Hello, magandang hapon po. Welcome po ulit sa aking channel. So ngayon po ay mag-update lang po tayo sa aking munting taniman po ng okra. So ito na po yung itsura. So bago ang lahat po, shout out po muna sa mga subscriber po natin dyan at sa mga silent viewers, sa mga bagong nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo at sa mga dati pa pong nag-subscribe. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagsubaybay po sa aking mga video. So ito na po yung aking munting tanim na okra, yung tanim ni Mrs. Ayan oh, may mga bunga na oh. Yan. Ayan po, bukas pwede nang i-harvest yan. Tapos yung iba dyan ay mamaya pwede na. Ayan oh. Ay, malaki na oh, pwede na pang ulam. Ay partner natin mamaya sa munggo. Saka yung dahon ng kamote, masarap po yan. So maganda po yung bulas ng okra po dito kasi maganda po yung lupa. Yan, kung mapansin nyo, kulay itim po yung lupa. Iba po dun sa tinataniman po natin ng ampalaya. Yan. So ito po yung magandang lupa po sana sa ampalaya. Ito po yung gustong gusto ng ampalaya, yung ganitong lupa po. Yan, saka nakapahinga po kasi yung lupa dito. Matagal po tayong hindi nakapagtanim po dito. Dati po ay tinaniman po natin ito ng sili. At dito rin po tayo nagsimula dati na magtanim ng ampalaya. Dito po tayo nag-practice sa pagtatanim ng ampalaya. Ayan po. Yun nga lang doon sa problema lang doon sa dulo kasi yung iba doon maliliit. At yung iba doon po ay namatay dahil nga sa matinding ulan. Ayan o, konti lang yung tumubo dito. Ayan. Kung sana, kung tumubo po sana lahat eh lalong maganda. Ayan o, tinitira na ng mga insekto. So mag-i-spray na po tayo. Tapos tinatamaan na rin po ng stem borer. Yan, tingnan natin dito. Ayan o. Yan. Oh. Yan o, may uod yan. Yan, namatay o. Nasira. So kailangan po mag-spray. Meron na rin mga white flies. So pahapyaw-hapyaw lang. Sprayan po natin ng insecticide. So baka bukas eh makapunta po ako dun sa ano, sa palayahan ko. Kukunin ko po yung aking sprayer doon. Ayan. Saka magdadala na lang po tayo ng pang-spray po natin dito. Kasi ang dami na talagang ano, dami ng mga insekto. Pero matibay po si okra kahit laging basa. Ito, ayan, dami pong tubig dito. Ang dami kasing tubig sa kanal. Pero napakaganda po ng bulas dahil maganda po yung ano po dito, yung lupa. Hindi po katulad doon sa Tinataniman po natin ang ampalaya na mabuhangin po. At paulit-ulit na lang po tayo sa pagtatanim ng ampalaya doon. Kaya kailangan naman sanang lumipat ng ibang area. Kaso nga lang ay yung isang area ko doon na hindi pa nataniman ng ampalaya ay meron pa pong mais. So baka mga November pa po tayo makapagtanim doon ng sa isa nating area. Pero meron na po akong pinararo doon. Dating tinaniman din ng ampalaya yon, yung binahaan. So baka sakali na lang po, baka hindi na rin maabot ng baha. So sana hindi na abutin para makabawi man lang. Yan po yung itsura ng ating okra. Ano, kung para pareho sana, kung tumubo lahat. Pero yung banda dun sa dulo ay konti lang po ang tumubo dun. Ano, nag-spray na nga ako ng ano doon, herbicide. Yan, yung iba hindi namatay kasi may mga okra dyan, nakakatakot naman tamaan. Kasi sigurado mamamatay sila. Glyphosate po yung tinira natin dito. Ayun o, may harvesting na po tayo. Pwede nang i-partner sa munggo. Yung tumitiklop yung dahon. Dami ng insekto. So napakaganda po ng ano dito, ng tubo ng okra. So baka susunod na araw, pwede na po natin ibenta po ito. Kahit konti lang, at least may kikitain na po tayo sa ating okra. Pa-partner po natin sa ating ampalaya, okra at saka ampalaya. Yan. Kasi hindi pa tayo nakapagtanim ng ibang gulay katulad ng mga sitaw. Pero may mga binhi na po tayo, yun nga lang, hindi pa po tayo nakapagtanim. O si okra muna at saka si ampalaya lang. Tsaka yung aking palay, oh. Ayun, oh. Ayan, pasilip na lang natin. Ayan, may bunga na. Ayan po. Oh. Kaso nga lang, hindi rin yan uniform dahil yung iba doon ay pinaghulipan po natin. Kaya hindi magkasabay-sabay ito. Sigurado mauna po dito ma-harvest. Baka ma first week or second week ng ano to. Ng first week siguro ng October. Ayan po. Yan ang ganda tingnan ni okra. Ayan. Ganda kasi ng lupa. So nakapagpahinga po yung lupa dito at ngayon lang naman po nataniman. Problema lang dito yung tubig kapag umulan. Grabe. Pero doon sa kabila kahit mataas na portion naabot pa rin ng baha dahil nga sa tabi ng ilog. Malapit din sa ilog.
So sa sunod, subukan po natin magtanim ng ampalaya dito, pero konti lang siguro ito. Baka mga 200 lang yung kakasya dito. Ayan. Kasi maliit lang na area po ito. Wala kasi tayo mapagtaniman na po dito dahil ayan, palaya na yan, oh. Hindi naman pwede na dyan tayo magtanim. Mababang porsyon na po yan dyan. Pero kung pwede na sana, maganda yan dyan kasi ang ganda ng lupa. Palayan kasi. Yan, so update lang po. Hanggang dito na lang po. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa inyo. Maraming salamat po.